Ikaw ba ay grade 10 completer mula sa public school?
At naghahanap ng school kung saan makapag-aral senior high school? Dito ka na sa Divina Pastora College!
Alam mo ba na sa halagang 500 pesos per month ay maaari ka nang mapag-aral dito sa Divina Pastora College at ma-experience ang transformative quality Catholic education?
Sa tulong ito ng Senior High School Voucher Program, kung saan lahat ng grade 10 completers mula sa public school ay automatic beneficiary nito.
17,500 pesos ang voucher amount na maaaring matanggap ng grade 10 completers mula sa public school na mag-e-enroll dito sa DPC every school year at diretso itong papasok sa inyong mga tuition fees.
Kaya naman, sa loob ng isang school year ay almost 5,000 pesos na lamang inyong babayaran. At payable ito within a school year. Paalala, hindi po ito limited slots.
Ang Senior High School unit ng DPC ay nag-o-offer ng sumusunod na academic track: Accountancy and Business Management, Science, Technology, Engineering and Mathematics, and Humanities and Social Sciences.
Kaya naman, kung ikaw ay grade 10 completer mula sa public school at ninanais maranasan ng #TatakDivinian ng Katolikong Edukasyon, tara na dito sa Divina Pastora College.
Tuloy-tuloy ang early registration na nagsimula noong March 11 at magsisimula naman ang enrollment sa darating na June 2024.
Para sa karagdagang impormasyon, maaari ninyo pong bisitahin ang aming Facebook page, ang aming website, maging ang aming paaralan. Maaari ninyo pong bisitahin ang Divina Pastora College from Monday to Friday. Follow for more videos!